Yun, oh. Yung mga pre, ito. Honda CB125. Yan. Konting tips lang sa ganitong motor, no? Konting idea. Kapag ka dumudulas na yung inyong kick, yung inyong kick gear, kickstarter, <laughs> hindi lang ako clutch lining ang problema, no? Pero dito makita nyo, sunog na sunog yung kanyang clutch lining na. Yan, oh. Pero hindi lang talaga totally ito ang sira kapag dumudulas na mga pre. Oo. Nangyayari lang yan kapag ka yung ganito nyo yung local, no? Na talagang lining na nagiging sira. Dito, dahil nga original yung kanyang clutch lining, ayun oh, may tama, kita nyo ba mga pre? Pagka ganyan mga pre, may kayod na, wala na yan, palit na yan. Matik yan, kasi pag hindi nyo pinalitan, at bago yung clutch lining, at itong kanyang clutch hub at saka clutch wheel may tama, hindi nyo pinalitan, <clears throat> mga ilang araw lang o ilang linggo lang, sisirain nyo yung kanyang clutch lining na bago yung pinalit nyo. Kasi kakainin nyo ng mga ano na to, yung mga magaspang na to. Pudpud na eh. Kaya pagka ganito nangyari sa motor nyo mga pre, matik yan. Isang set na papalitan nyo, clutch bush at saka clutch lining. Okay. Dito naman sa kanyang clutch plate, ayan, napakaganda pa. Ayos na ayos pa to. Ang clutch plate mga pre ng CB125 ha, tatlo lang yan. Tapos yung kanyang clutch lining, ayan, apat. Ayan. Yan, tingnan natin yung ginagawa natin doon sa CT100 na overhaul. Yan ito mga pre, ang ino-overhaul natin na CT100, yan. At ito, ang pinalitan natin dito sa CT100, connecting rod, bearing ng sigunyal, at saka mga oil seal, tsaka o-ring. Yan. Engine sprocket, <laughs> Yung cooler ng engine sprocket, ito, ayan. Tapos siyempre may o-ring sa loob yan, ito. Tapos mga oil seal, at saka washer ng segunda, ayan. Kaya mga pre, ang segunda niya nagkatama. Kaya tayo nagpalit ng washer. Okay. Punasan ko muna para makita nyo. Ayan o. May kayod ng washer ng segunda. Asan ba yung sira nun? Ito, ito. Dito pa. Ayan o. Ito yung dahilan mga pre kung bakit nagkaroon siya ng kayod. Ayan. Kaya ang gagawin natin dyan, lilihain natin para mawala yung kanyang gaspang. Para kailangan makinis na makinis mga pre. Kapag ka hindi makinis, wala yan, sablay yan.
Ito sira nito, isa sa naging sira nito. At yung lagi ko naman sinasabi sa inyo, pagka ganito na, may kanal na yung inyong collar dito sa may engine sprocket, yung o-ring dito nakalagay sa loob yan. Yan, dyan nakalagay yan. Yan, pagka ganyan may kanal na, palitan nyo na. Kaya, dahil kahit magpalit ka nitong oil seal, palit ka ng oil seal, tatagas, tatagas pa rin yan kasi mayroon na siyang kanal. Yan. Tapos ito nga pala bagong gawa din. Ibabalik natin yung kanyang intake ng barbula kasi yung intake, atinis natin kanina, may tumatagas na ano, na gasolina. Ibig sabihin mga pre, singaw, kaya ibabalik na natin to. Ayan. Tapos siyempre langis. Yun lang mga pre. Yun lang yung gusto kong ano, maipakita sa inyo. At dito naman sa pag-overhaul natin ng CT 100, napakadami na natin na ano yan, gawa. Tapos to, hindi pa rin tapos sa machine shop yung ating Wind 1259 overhaul. Ayan.